Idol, ang galing mo pala mag-basketball dati. Thank you. Well, kasi nung 80s, yung generation namin, nauso yung defense tsaka steal. Pag napalpal ka namin, pag naagawan ka namin, sobrang lupit mo. Sobrang pahiya ka na, sobrang galing namin. Tapos lalo na kung napalpal namin, na steal namin, nakuha namin, tapos naka-layup kami. Or syempre, Pilipino, di naman tayo dumadunk, naka-top board. Or talagang binitbit mo yung bola. Yun, bastos ka doon, ang lupit mo doon. So, ganun kami nung 90s. Nung grade school player ako, high school player, hanggang college, team B, team A, ganyan, kasi nag-artista na. Ano ako, defense number one, and then ano ako, mid-range shooting, boarding, ganyan. Tapos yung ihahang time mo, parang Jordan, lilayup mo dito sa kabila, or titira mo dito, biglang pa-pump fake mo. Woo! Panis! Yun yung uso dati. Ngayon kasi 3 points, crossover, more offensive oriented. Tapos ganun rin yung workout ko, jump squats, pampataas ng talon, single leg jump squats. Ganun lang. Tama kayo, mali ako, I'm your doctor, do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.